Good morning, good morning, mga kabulabog. Siguro di pa po kayo nakakita ng ano, yung papayang seedless. Yung kumpare ko po eh, nakapagtanim po siya ng papayang seedless. Ilang-ilan po yung bunga niya. Mga siguro walo or 10 something. Pero ano po siya, malalaki po yung bunga nito. Kaya bago ko po ipapakita sa inyo itong papayang seedless nito, at ay kailangan po eh, kailangan karampatan na ano, yung mag-subscribe kayo, pindutin yung certification bell, and mag-comment kayo, di ba? O kaya mag-heart kayo, ganun yun. Di ba? Para something like that or and very happy. Mamaya ko na po ipapakita sa inyo yung papayang seedless. Ano po siya? Tapos po yung kalabasa. Nakakita na po kayo yung kalabasang ano siya, pang ano siya, pang parang kwadrado. Tapos mayroon pa po siyang ano dito, yung ampalaya na diamond. Pare, halika nga rito, pare, para makita ka naman ng ating madlang people, mga kabulabog natin. Pare Eddie. Ayan, mayroon pa po yung kumakaway doon na ano. Ayan. Ayan, ipapakita ko na po sa inyo kung ano po yung papayang seedless. Ito. Ito po yung, ayan po yung papayang seedless. Ayan. Ayan, ayan po yung papayang seedless, oh, di ba? Oh, mabunga po siya. Ayan. Tapos, papakita ko naman sa inyo kung nakakita na ba kayo ng ampalaya na parang ang bunga niya kalabasa. Oh. Ayan po, oh. Ampalaya yan, bro. Ayan, ampalaya po, ampalaya po yan. Yung ano. Ayan. Ali, pero may datang idan.
Na?
Ayan.
Keni na.
Na? Ayan, ito. Ayan, ito po yung kumpare ko.
Sige na, sige na.
Mga kabulabog. Okay, maraming maraming salamat po.